Ayan, so magandang araw mga kaibigan. This is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so hindi po ako isang ekonomista. Isa lamang po akong hamak na analyst. Okay, so pag-usapan natin yung nangyayaring exchange rate sa pagitan ng Philippine peso at ng dolyar. Ayan, umabot na kasi sa 58 per $1 yung palitan ngayon. Ayan, so ang sinasabi ng iba, masama ito sa Pilipinas dahil magiging mahal daw yung mga produkto natin. Okay, yung mga binibili natin sa tindahan. So mas kakaunti na yung mga tao na may kayang bumili doon sa mga produkto dito sa ating bansa. Okay, so dalawa po ang ibig sabihin po ng paglaki ng piso kumpara sa dolyar. Okay, so ang unang makikinabang po nito ay ang mga kababayan natin na kumikita ng dolyar. Okay? So ibig sabihin yung mga kababayan natin na nagtatrabaho sa ibang bansa, kapag nagpadala sila rito ng pera at pinasukli nila ito sa Philippine peso o Philippine money, mas malaki yung magiging pera nila. Okay? Mas magiging malaki yung pera nila. So pag nagpadala sila rito ng $1, ibig sabihin ang katumbas nito kaagad ay 58 pesos. So imagine niyo ilang kababayan natin yung kumikita ng dolyar. Tapos nagpapadala sila ng pera dito sa Pilipinas. O di ba? Mas malaki yung magiging pera nila. So mas madali silang makakaipon at kapag pinadala nila ito sa Pilipinas, mas madaming kapupuntahan yung pera nila dito. Okay? So kapag sinasabing mayroong pagbabago sa palitan ng Philippine peso at ng dolyar, ibig sabihin mayroong trade na nagaganap. Okay? Mayroong trade o palitan na nagaganap. So ibig sabihin, in general, kapag tayo ay nag-export ng mga produkto natin papunta sa ibang bansa, ibig sabihin ng export yung mga produkto natin sa Pilipinas, ibebenta natin sa ibang bansa. Ibig sabihin, bibilin ito ng mga bansa sa mahal na halaga. Ibig sabihin, kapag nagbenta tayo ng produkto sa ibang bansa, bibilin nila ito. So therefore, malaki yung kikitain natin. Ibig sabihin, maganda yung quality ng mga produkto natin na kung saan kapag nagbenta tayo sa ibang bansa, malaki yung kikitain natin. On the other hand, no, para naman mapanatili yung pag-unlad at magdire-diretso yung pag-unlad ng ating ekonomiya, ang dapat gawin ng bansa ay iwasan yung pag-i-import ng mga produkto mula sa ibang bansa papunta sa Pilipinas. So ayun, di ba, bilang kumbaga sa point of view ng mga ekonomista, kung ganun yung sitwasyon natin, dapat as much as possible, iwasan natin na mag-import ng mga produkto mula sa ibang bansa papunta sa Pilipinas. Kaya nga po kinu-question ng mga opisyal ng ating gobyerno yung pag-i-import ng sugar. Bakit kailangan nating mag-import ng asukal kung meron naman tayong sapat na asukal? So ibig sabihin, sa panahon na to, dapat wag muna tayo mag-import ng asukal. Kasi nga mahal. Kung bibili natin ito sa ibang bansa, mahal yung magiging gastos natin o malaki yung magiging gastos natin. Kaya dapat ang i-push natin ng i-push para umunlad yung ating ekonomiya ay pagandahin natin yung mga produkto natin dito sa Pilipinas at ibenta natin ito sa ibang bansa sa mas mahal na halaga. So yun po ang kahalagahan At importansya kapag mataas yung palitan ng Philippine peso kumpara sa dolyar. So, hindi po nalulugi, hindi po lalong maghihirap ang Pilipinas. Bagkus, ito ay makakatulong para mas mapaunlad natin in general yung ating ekonomiya. Okay? Hindi lamang po isang tao lang kasi yung dapat makinabang. Dapat po in general. Okay? So, manalangin po tayo na magtuloy-tuloy pa yung palitan ng peso na tumaas pa, umabot ng 100 kung kakayanin. Bakit hindi, di ba? So, kapareho lamang po yan kapag nag-i-stocks tayo sa COL Financial. Okay? Bibili tayo ng stocks ng Jollibee, for example, ng Meralco kung bagsak yung kanilang stocks. Tapos, ibebenta natin to kapag tumaas yung stocks nila. Di ba? Ganun lamang po yung paraan ng pagkita. Simple lamang po yun na paliwanag. So, another example is that, di ba, kapag ikaw ay may tindahan, halimbawa, meron kang sari-sari store, bibili ka sa mall, di ba? Bibili ka sa mall, halagang 10 piso. Magkano mo ibebenta yung 10 piso, di ba? Ibebenta mo yun sa halagang 15 pesos. So, ganun din po yung goal ng gobyerno na ginagawa ngayon, okay? Iniiwasan natin bumili ng mga produkto mula sa ibang bansa papunta sa Pilipinas. Pero ang pinupush natin ay ibenta yung mga produkto natin palabas sa Pilipinas para tayo ay kumita ng kumita ng kumita. Okay? So, ayun nga po, sa GSave, magiging 8% na po ang interest. So, lalaki na po. Pwede kayo mag-invest sa